Magandang araw muli, ito na naman ang LANZ Trip News. Ako ang inyong tagabigay ng kakaibang balita, si Lance.
At ako naman si Dox ang maghahatid sa inyo ng iba't ibang kasiyahan. Kung hindi naman kayo sasaya, edi problema nyo na yon.
Partner, mukhang may hangover ka pa.
Oo nga partner, eh, birthday kasi ng kaibigan ko. Kagabi, napasarap yung inuman namin.
Sabi ko na nga ba eh. Ikaw partner, kailan ba ang birthday mo? Ni minsan kasi hindi mo man lang ako inimbita eh.
December twenty-one, partner.
Anong year?
Loko ka pala partner eh. Siyempre every year yun. Wala ka talaga sa ayos eh. Alangan naman sometimes lang, pambira.
Ay sorry naman partner, kalma lang. Bakit nga ba naitanong pa yon? Ayan tuloy, napasubo tuloy ako. O partner, dadako na tayo sa ating kakaibang balita. Punta naman tayo ngayon sa Thailand, partner.
Aba, Thailand naman tayo ngayon ha. Mukhang maganda yung kakaibang balita natin ngayon, partner ha. Anong balita nga ba yan, partner?
Ang title ng balitang ito, partner, ay Misis sa Thailand, nag-iempleyo ng babae na magiging kabit ng kanyang mister.
Oh my God! Pero totoo kaya yan, partner? Yung ibang asawa, galit sa mister nila pag may kabit. Eto naman, nag-hire pa na magiging kabit ng kanyang asawa. Oh my Thailand. Ano nga ba ang nangyayari sa mundo?
Okay partner, tabi na at ating himayin ngayon ang balitang ito na kakaiba. Isang kuwarenta y kuwatro anyos na misis sa Thailand ang gumagawa ng kontrobersya ngayon sa Thai social media matapos itong mag-post ng job advertisement na naghahanap ng babae na pwedeng maging kabit ng kanyang asawa.
Mm-hmm.
Sa panayam, sa panayam sa kontrobersyal na misis na si Pattheema Chamnan, naghahanap siya ng mistress dahil matagal na siyang hindi nakikipagniig sa kanyang mister.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Nakukonsensya siya na hindi na niya maibigay ang mga pisikal na pangangailangan ng kanyang asawa.
Ah, kaya pala partner, gusto lang pala niyang lumigaya ang kanyang mister. Dahil hindi na niya kaya siguro, hindi na niya maibigay yung kaligayahan ng mister niya. May ganito rin kaya dito sa atin, partner, yung ganyang balita.
Maaari, partner, hindi lang siguro nababalita. <clears throat> Kaswerte naman ni mister pag ganito ang misis niya.
Tuloy natin, partner. Ayon sa job advertisement o advertisement na pinost ni Chamnan, kailangan na ang mga interesadong aplikante ay may pleasing personality at good communication skills.
May requirements pa talaga.
Bukod dito, required din na walang anak at may masayang kabanding ang aspiring kabit. May sweldo na sixteen thousand baht ang papasang kabit o bukod dito, libre ang board and lodging sa kanilang tahanan sa Bangkok. Nag-viral ang job advertisement ni Chamnan at maraming hindi naniwala. Iniisip ng iba na isa itong prank o joke. Ang iba naman ay tinuligsa ang misis dahil nanghihikayat ito ng adultery. Matapos makatanggap ng pambabas mula sa mga netizen, ipinaliwanag ni Chamnan na mayroon siyang chronic depression at gusto lamang niyang may gumanap sa kakulangan niya sa kanyang asawa. Sa panayam naman sa mister ni Chamnan na si Patagorn, sinabi nito na hindi niya tatanggihan ang babaeng ipakilala sa kanya ng asawa. Sa kasalukuyan, nakapili na mula sa isang aplikante ang misis. Isa itong treinta y tres anyos na dalaga at kaibigan mismo ni Chamnan.
Sa palagay mo, partner, tama ba o hindi sa sarili mong opinion ang ginawa ng misis na ito?
Alam mo partner, medyo mahina lang siguro sa diskarte si misis. May pagkatamad siguro ito. Kaya nag-hire na lang ng iba. Pero partner, nangyari na rin yan nung panahon ni Abraham, di ba?
Hmm?
Hindi kasi nagkakaanak si Sarah. Kaya yung alila naman nila, yung ginagayon, ayon, nabuntis.
Ibig mo sabihin, partner, pwede yan at okay lang na call a friend.
Depende siguro yan sa kanila. Kung bawal sa kanilang relihiyon, eh di wag nilang gawin. Basta tayo, nagbabalita lang rito, partner. Anyways, partner, may natanggap akong email dito.
Hmm.
Nakapanood na siya sa isa nating video. May nanonood pala sa atin, akala ko wala.
Hmm? Okay, okay.
Para sa iyo ito, partner, ito o basahin ko. Hello po, LANZ Trip.
Wow.
Napanood ko po yung video nyo. Nalaman ko na si Sir Dox ay marunong manggamot sa pamamagitan ng orasyon. Kasi po naputulan kasi ako ng mga daliri nung ako'y nagtatrabaho sa factory.
<clears throat>
Pagkalipas ng dalawang buwan, hindi na po makahinga yung ilong ko. Sa bibig na lang ako humihinga ngayon, kaso mahirap po eh, kung laging sa bibig. Para akong aso na humihingal. Kaya ano kaya ang dahilan nito? Sabi ng doktor na tumingin sa akin, baka daw sa mga iniinom kong gamot.
Nang ako'y na-ospital dahil sa naputol kong mga daliri. Sana mabigyan niyo ng pansin ang aking sulat. Nagtatanong, Ada Kogmo ng Samar.
Yari.
Ah, partner, ano masasabi mo dito? Matutukoy mo kaya kung ano ang dahilan kung bakit hindi makahinga ang kanyang ilong? Dito natin masusubok yung galing mo, partner. Kaya lang mukhang hindi obra yung power mo kasi hindi mo naman makakapa. Eh, sulat lang naman itong binabasa ko. Di ba magaling ka sa kapaan?
Hmm. Partner, huwag mong maliitin yung power ko pagdating sa panggagamot sa pamamagitan ng Orsion. Wait lang, partner. Mag-concentrate lang ako. Kung ano nga ba ang dahilan ng problema ni Ada Kogmo. Ito, partner, ito na, alam ko na kung bakit.
Talaga, partner, alam mo na? Ano nga ba ang dahilan?
Ito, partner, alam ko na kung bakit. Nakikita ko na ang dahilan kung bakit nangyari sa kanya ang nawalan ng pang-amoy. Partner, ayon dito sa aking power ng Orsion, kaya hindi siya makahinga dahil puno ng kulangot ang kanyang ilong. Namuo na ito at tumigas dahil hindi niya matanggal kasi wala nga siyang mga daliri, putol eh. Kaya ayon, mananawagan tayo sa kanyang mga kamag-anak o mga kaibigan na tulungan siyang tanggalin ang kanyang kulangot na namuo na. Kaya nahirapan siyang huminga o hindi siya makahinga talaga. Yan, partner, ang dahilan. Tulungan niyo po si Ada Kugmo na matanggal ang kanyang kulangot sa ilong.
Wow naman, partner, nalaman mo yon? Dito na ako naniniwala sa iyo talaga na magaling kang Orsian. Kasimple lang pala ang problema niya eh.
Oo naman, partner, simple lang yan. Ikaw ba naman ang dalawang buwang hindi natatanggalan ng kulangot, eh, di ba naman eh, bumara yan?
Naman.
Speaking of kulangot, partner, may isang nursing student na sumakay sa jeep.
Hmm.
Habang tumatakbo ang jeep, panay naman ang halukay niya sa kanyang ilong. Sabi naman ng isang pasaherong matanda nakapan- na nakapansin sa kanya, "Ineng, anong kinukuha mo?" Sabi naman ng estudyante, "Nursing po." Ah, akala ko kulangot.
Kala ko ginto, partner. Okay, partner, may tanong ako.
Okay, partner.
Magulang mo siya pero hindi nanay ang tawag mo sa kanya.
Wala bang medyo mahirap na tanong dyan, partner?
Hmm?
Luma na yan tanong na yan eh. Ili, tatay, ano pa?
Ay, hindi. Luma na rin ang sagot mo, partner.
Eh ano naman ang sagot? Palusot ka na naman eh. Para hindi ako tumama.
Ang sagot ay mami. Di ba pag di nanay ang tawag mo, edi mami. Pwede ding inang, pwede ding inay, pwede ding mamang.
Sabi ko na nga ba eh. Hindi na naman ako tumama. Ako, may tanong din ako, partner. Ito, pag nasagot mo, believe na talaga ako sa'yo. Ito ang tanong. Bakit twenty-four oras ang buong araw?
Wow. Mukhang mahirap ah.
Talaga.
Hmm, bakit nga ba, partner?
Bah, malay ko. Kaya nga ako nagtatanong dahil hindi ko alam, ipambira ka naman, oh.
Talaga naman.